Maraming salamat po. Malaking tulong po sa pang-araw-araw namin, ma'am. Pangbaon ng mga bata. Hindi ko po talaga inaasahan to, ma'am. Hindi ko po akalain na may bibigay po sa mga anak ko ngayon.
Hi guys, magandang hapon po sa inyo. Ngayon po ay April 27, Sabado, at ngayon din po yung piyesta po namin dito. Pero eksakto din po na birthday ni Anna. May nakachat po tayong isang followers natin na di ko po alam, siguro mga 5 days ago na kapag birthday ni Anna is sabi ni ma'am, susurpresahin daw natin siya, may ibibigay siyang pang birthday. Hindi lang po si Anna, pati si Shing. Dalawa po talaga yung nagpaabot sa kanila. Abangan nyo na lang po kung sino-sino po yung mga yon. Siyempre sasabihin natin doon sa kanila yan. Yung birthday po nila, nung mga nakaraang taon, halos lahat po ng mga kids edition ay napaghanda na po natin yan. May mga pa-games, mayroong mga cake, ganon. Pero hindi ko po alam ngayon kung meron po silang handa. At pinaranas naman natin sa kanila yung isa-isang birthday. Pero ngayon pupuntahan natin sila doon sa kanilang bahay. At nagre-ready na po yun kasi meron po sayaw yung mga marites natin. Abangan nyo po yan sa ano. Abangan nyo po yan yung video na yan. Hindi ko alam kung mabibideo natin mamaya, bahala na. Basta ang importante maka sama-sama ulit sila mamaya nasasayaw dyan sa piyesta. Tara. Yan guys, dito na tayo sa kanilang bahay. At ayun nga, sinilip natin sila kanina. Nandun sila. <laughs> Silip-silip sila. <laughs> Saka ang totoo niyan guys, chinat ko na talaga si nanay nila na pupunta kami dito kasi mahirap naman yung pagpunta namin dito. Kasi yun nga yung gusto ng sponsor natin na surpresahin si Anna. Si nanay hindi na siya nasurpresa. Anna! Nakiki-birthday ako! <laughs> Walang handa si Anna. Saan kayo galing, nanay? Galing kayo dun sa ano?
Sa bayan pa
Ay, sa bayan lang pala. Nagsimba kayo? Okay, nagsimba sila. Yun yung birthday ni Anna. Ang importante naman is sama-sama sila. Kasama niyo naman si tatay. Hindi, kayo lang? Ah, kayo lang.
May trabaho kasi, sir.
Ay, may trabaho. Lula! Yeah, how are you?
Pasok po kayo.
<laughs> Hindi ako kilala ni Lula. Alam nyo guys, yung video natin dati, si Lula, ano daw, Amerikano daw ako. Tara, tara.
Pasok muna.
Pasok kami, Lula.
Oo.
Yan. Wow, ang ganda dito. Na-miss ko tong upuan ni ano. Yan, Anna, happy birthday. Ah, yan. Yan guys, kahit naman ngayon wala na silang ano kasi nung mga nakaraang taon, yung mga 15 kids, siguro 14 kids kasi si Coco hindi pa narating yung kanyang ano eh, turn. Kumbaga sila lahat naranasan nila na napaghandaan sila ng mga birthday, may mga pa-games, di ba Anna? Ganon din si Sheng, tama? Oh, yan. So ngayon, birthday ni Anna. Siguro hindi ko na ano, sasabihin ko na yung ano kay Anna. Si Anna, dahil birthday mo, Meron sa'yong, tsaka ang galing din eh kasi alam nung sponsors natin na birthday ni Anna ngayon. Tapos, meron sa'yong, tawag dito, nagbigay ng ticket na dadalhin ka na daw sa Amerika.
Yay! Congrats!
Ka na. Dali na. Ayaw, ayaw. <laughs> Ayaw. Ayaw niya guys. Bakit ayaw mo? Gusto mo pa rin dito? Bakit mas masaya dito? Ah, mas masaya pala dito. Hindi guys, yan. Ang totoo kung bakit nandito ako ay, syempre, laging good news, syempre. Yan. Ang good news, dahil birthday ni Anna, ang gusto ng isang sponsors natin, ngayon natin mismo ibigay. Sa totoo lang guys, medyo busy tayo. Pero ginawa natin to ng paraan. Galing tayo dun sa kabila, pumunta pa tayo dito. Hindi naman yan ano, hindi naman yan kumbaga maliit na effort lang yan para sa amin kasi talagang para kay Anna talaga yan. Gusto ko mapuntahan talaga siya sa birthday niya. Mabati rin siya at saka syempre maibigay itong sponsors para sa kanya. Yan. May nagbigay po sa kanya, ayaw po niyang banggitin yung kanyang pangalan. Siya po ay taga Nueva Ecija. Yan. 1,000 pesos para kay Anna at saka kay Shing. Wow! Siguro tig 500 siguro sila dito. Oh, yan! Anna, Shing, lapit ka dito, be. Yan, dito ka. O talaga si, ano, si nanay talaga, parehas silang nakayapak, oh. Kambal-kambal silang tatlo eh. Shing. Yan. Kaya hati daw sila dyan. Pero, hindi lang yan. Meron pang isa. Oh. Siya naman ay taga Baguio. 1,000 pesos na naman. <laughs> 1,000 pesos. Oo. Siyempre, tig 1,000 na sila kasi tig 500 na sila lagi eh. Oo, so, kininta natin 2,000, tig 1,000 na sila. So, yan. Grabe. Nakakatuwa kasi, ano guys, halos hindi naman natin masabing araw-araw or ano, pero halos linggo-linggo meron talagang good news sa amin. Tapos, balitaan ko rin kayo guys, mga siyempre may mga, kapag wala kaming palaro, kagaya kanina, meron na naman tumawag sa akin na ano natin, <laughs> magpapabox sa atin, no, di ba? Sobra, sobra. Ang dami namin sponsors ngayon, sobrang nakakatuwa lang. No, Neng, tanggal ka na sa palaro. Ikaw din. Ha? <laughs> Yan. Doon po sa nagbigay, ako po muna yung magte-thank you. Sobrang pasasalamat ko po dahil nabigyan niyo po ng pang cash or siguro gagawin nilang savings nila para sa kanilang ano, kung ano man yung gusto nilang bilhin. At syempre ang importante diyan yung mga ganitong binibigay natin, alam ko naman na gagamitin talaga nila sa tamang paraan or yung mga bagay na mas kailangan nila, lalong-lalo na sa school. Alam naman niya ni nanay kasi ini-explain ko lahat sa kanila na Sana lahat ng mga naibibigay natin mga sponsors ay gamitin nila sa tama kasi gusto ko at masaya rin ako, hindi ako napapagod na nagbibigay, kumbaga nagsasawa na nag-accept ng mga sponsors kasi alam ko deserve nila yan, alam ko ginagamit nila sa tama lahat. At saka nakikita nyo naman po, wala kaming tigil sa paglalaro, ganon, sa pag-accept ng mga sponsors para lang din sa kanila yan. Ang gusto ko kasi, sana magawa pa namin itong parang ginagawa namin ngayon na nagpapalaro hanggang makatapos sila, kasi yung gusto ko talaga yung mayroong makapagtapos sa kanila para maranasan nila balang araw na makapagtrabaho ng mas maayos. Hindi ko sinasabing hindi maayos yung trabaho ng nanay at saka ni tatay. Gusto ko yung kung ano yung nararanasan ng ibang tao na nakapag-aral tapos nakapagtrabaho, gusto ko maranasan din nila. Hindi lang si Shane, si Anna, lahat ng mga players natin. Yun. At anong masasabi mo, Anna? Meron ka na naman ng receive na 1,000.
Maraming maraming salamat po sa binigay ng 1,000 sa amin. At sana po lagi kayong healthy sa lugar niyo. Mag-ingat po kayo lagi.
Wow, thank you. Ikaw nga, Shane.
Maraming maraming salamat po sa binigay niyo sa amin. Malaking tulong na po ito pang-aral po namin.
Oh, wow, grabe no. Nakakatawa guys kasi alam nyo, marami pa tayong sorpresa, hindi ko na babanggitin. Abangan nyo na sa mga video namin. Siyempre, nandyan naman si Nanay. Ano kaya masasabi ni Nanay? At siyempre, binabati ko pala si Anna, happy birthday. Ilan taon ka na?
11 to.
11. Oh, 11 na siya. Malapit na siyang mag-teenager. <laughs> Pero mo, sumama yata si Anna. Alam kung 9 or 10.
9.
9, oh, 9. 9, 11 na siya. <laughs> Nakakatuwa. Ikaw nga, Nanay. Ano kaya naman masasabi ni Nanay? Halos, lahat naman talaga sila. Halos, ano, nakikita nyo naman po sa mga video namin, walang palampas na halos pumupunta ko dito sa kanila talaga. Hindi lang si Nanay. Marami dito. Yan, kila Ijong, kila Sheila May, kila Bibe, Kuko, ganyan. Susunod guys, at marami pa talaga. Meron yung mga sponsors natin na nagbigay sa 7 bata or ano. Marami pa tayo. Marami pa tayong ilalabas. <laughs> Nanay.
Kay ma'am po na taga Nueva Ecija, maraming maraming salamat sa iyo, ma'am. At lagi niyo pong kinukumusta yung mga anak ko araw-araw. At sa taga Baguio po, maraming salamat po. Malaking tulong po sa pang-araw-araw namin, ma'am. Pangbaon ng mga bata. Hindi ko po talaga inaasahan to, ma'am. Hindi ko po akalain na may bibigay po sa mga anak ko ngayon.
Sana po patuloy po yung pagtulong niyo sa amin at sa ibang bata po. Maraming maraming salamat po, ma'am.
Okay, thank you, thank you talaga. Grabe. Ako guys, mismo talagang emotional ako pagka ganito na meron akong binibigyan na kumpara hindi naman kasi galing sa akin, pinapaabot lang. Yung parang nakakatuwa kasi makikita mo sa kanila na masaya sila kasi alam nyo guys, syempre napakahirap din naman hanapin yung mga ganitong yung 2,000 pesos. Yan siguro pwede nilang ibili ng bigas nila. Tsaka meron minsan kasi nananalo sila ng bigas, grocery, kaya gano'n, no? Di at least itong mga 2,000, itong 2,000 pwedeng baon na nila. Matagal na ano na yon. At syempre hindi lang po yun, isingit ko na rin si Auntie na laging nakasuporta po sa amin. Sobrang dami pa pong sorpresa para sa amin si Auntie. Tapos lahat ng mga sponsors din natin, nagpapasalamat po talaga ako ng sobra-sobra. At syempre, nagte-thank you din po ako sa lahat ng mga viewers namin syempre. Kung wala kayo at syempre hindi rin naman mabubuo yung team namin. Isa kayo sa mga bumubuo ng team namin, yung mga viewers, nagla-like, nagsishare, nagpa-follow, especially yung mga sponsors po namin. Hindi ko na po halos, ako po kasi parang araw-araw na po talaga ako nagte-thank you sa lahat ng mga sponsors natin. Hindi natin, kumbaga, hindi ako magsasawa na magte-thank you sa inyo ng sobra dahil na-appreciate po namin yan. Lalong-lalo na para sa mga bata. So yun guys, hanggang dito na lang yung video namin. At syempre, ngayon po pala ay April 27, piyesta po dito sa amin, malapit dyan po sa may plaza. Abangan nyo na lang po yung sayaw ng mga Marites yan sila nanay. Ngayon po talaga nagre-ready na po kami, pero inano ko po ito dahil gusto ng isang followers natin na ma-receive ni Anna ng birthday niya. So dito na lang po, sana sa lahat ng mga sponsors namin, lagi po kayong mag-iingat dyan. Naway lahat ng kalakasan na nasa inyo lagi at sana i-bless pa po kayo lalo. Ipagpipray po namin kayo na nasa mabuti pa kayong kalagayan lagi. So ngayon guys, kami po muna ay magbababay. Thank you, thank you.
Thank you po.